Yan, di tayo mga kamukil dito sa aming project D six, no? Pang-anim namin na araw ngayon. Ah, tatlong tao kami nagtatrabaho. Ito na yung update natin mga kamukil, oh. Yung sinira natin na pader na dati bumigay. Ah, unang-una na reason noon na bumigay, ah, wala silang mattings na nilalagay, kahit mattings man lang sa ilalim, no? Tinusok na nila agad yung deform bar sa pinakailalim. At pangalawa, walang uh, dawil na nakatusok dun sa poste na yon. So diskarte din yun nila, so kailangan nating irespeto, no? Minsan kasi may mga ganyang na diskarte, madalian o di kaya nagkaroon ng pagka-short, uh, madalas yan na mangyayari. O di kaya pangalawa, wala yung uh, may-ari na nagbabantay. Uh, isa yan sa disadvantage talaga pag nagpapatrabaho tayo. Maliban na lang kung makakuha tayo ng maayos na trabahador. Uh, yun po yung kagandahan doon. Pero kapag ka maka-timing tayo ng trabahador na uh, hindi rin nagmamahal sa trabaho niya, pera-pera lang yung habol, yun yung mahirap, no? Lalo na kung wala kang may-ari nagpapatrabaho, talagang kawawa ka. So ngayon, naayos na namin. Ang ginawa namin dito mga kamukil, naglagay ako ng puting tie beam sa ilalim. Isa yan sa magpapatibay kasi nakikita ko unang-una malambot yung lupa dito, kaya ginamitan natin ng puting tie beam. Lahat po ito mga kamukil, nakaputing tie beam to. So sa anim na araw namin, simula paghuhukay, unang-una namin duty, ito naghuhukay kami dito mga kamukil kasi may tubig to. Yung ibang deposit ng tubig dyan namin tinatapon. Ang purpose doon na hukay namin para hindi dito babagsak lahat ng tubig, yun yung pinaka-purpose ko. Hati yung tubig mga kamukil kasi kung dyan malakas yung tubig, talagang mahihirapan kami sa pasipsipan. So ngayon, nakapag-pile na kami sa loob ng anim na araw na ibalik na namin unti-unti yung dating forma. Ayun o, yung bumibigay yung nakikita nyo sa poste. Yan na siya. No? Naibalik na namin yan. Tapos lalagay ako ng ano dyan, uh, stiffener. Ayan. Na nakasilang yung gamit natin. Tapos yung poste na itayo na natin. Yung ginamit namin, ginawa namin poste dito, mas malaki kaysa dati. Ayan yung dati nilang poste, oh. Nasa twenty centimeter lang, no? Ito mga kamukil, twenty-five centimeter to. Pag napalitadahan pa natin yan, aabot yan ng thirty. Mas malaki na yan, no? Kaysa dati. Tapos dito, sagad na yung pile natin. Ito na yung level na talaga, no? Sa taas ng ating septic. Ah, bubuhusan natin to ng four inches yung kapal niya. Tapos yung sitwasyon dito, ah, magkakaroon siya ng pagka-elevate. Mas mataas dito kasi dito banda yung C R eh. Angat natin siya ng mga two inch, no? Dito sa pinaka C R niya. Tapos dropping tayo dito sa pinaka septic niya. Yan.
So bukas magpo ang gagawin namin dito, may magpapalitada tapos magpapatuloy ako sa pag-file nitong partition na to. Ayan. Bali mas malaki yung ginawa kong compartment sa dumi, mas maliit dito sa tubig, no? Uh, reason dito, tubig lang yung pumupunta dito. So ang gagawin ko dito, isang manhole lang. Pero pag open natin ng manhole, dalawa yung access nun. Pwede pasukin dito sa pinaka uh, main chamber, pwede din dito. Kasi imagine niyo kung maglalagay tayo ng dalawang manhole every chamber, marumi siyang tingnan, ganun yung sabi ko, no? So yan po yung ating ginagawang uh, stiffener. Yan, no? Bubuhusan natin yan para mas matibay kasi dito tatama yung ating partition ng ating C R sa taas. O ito, pagkatapos mabuhusan, maploringan, maglili out tayo ng butterboard, no, para sa C R. Uh, sa safety kasi uh, madalas talaga yan, no? Hindi ka makakakita na maggagawa ng butterboard dito sa pinaka ilalim. Mata-mata lang yung gamit dito mga kamukil. Pagdating dito sa pinakadulong file mga kamukil, kung napapansin nyo, may butterboard na ako. Hindi pwedeng hindi magpantay yan. Kailangan magpantay yan siya. Kaya ginamitan namin ng level, no? So, sa pinakadulo, level na yan. Tapos dagdagan pa sa flooring natin na ililibil talaga natin siya. O ang kalalabasan dito sa pinakataas, libiladong libilado yan. So bago tayo mag-flooring, kailangan may guide muna tayo para kung saan tatama yung ating pagpo-flooring. I-level natin yon para mas pantay pa, no? So sa bawat kilos natin, kailangan kasama natin yung paglilibel, lalo na sa pagpo-flooring, yung mga ending sa pagpa-file. So, kasama natin yung level talaga. Tapos yan na yung ating abang sa uh, toilet bowl natin. Dito yung bagsak niya. Tapos uh, naglagay tayo dito ng pinaka exhaust niya, no? O air vent. Ayan. Ito, singawan ng amoy. So paakyat to dito, iilbuhan natin to. Sinadya ko siyang tinago dito para uh, harapan kasi dito pag may papasok hindi siya makikita. Nakatago tong P V C na to. Yan, dinikit ko siya sa poste. So tapos dito yung uh, toilet bowl natin malalagay. Ayan, yung ating abang na tubo para sa ating toilet bowl, naka-incline na yan mga kamukil. So sa pag-incline mga kamukil, may diskarte din dyan. Huwag masyadong matarik, no? Huwag, huwag masyadong naka-incline. Kasi ang mangyayari kapag sobra sa incline yan mga kamukil, ah, mas marami kayong ibubuhos na tubig kasi mauuna sa pagdaloy yung tubig, mahuhuli yung dumi. Hindi niya kaagad ma itapon yung dumi kasi sa sobrang incline niya. Kapag katamtaman nakuha niyo yung saktong incline ng abang natin na P V C, kukunti lang yung tubig na magagamit kasi Yung volume ng tubig, isasama niya talaga yung dumi, no? Kapag ka tamang incline yung ginagamit natin dyan. O, kapag nasubrahan sa incline yan, mas ma-umuuna yung tubig, na naiiwan yung dumi. Yun po yung resulta kapag kaganyan. So sa anim na araw, so bukas, tatlong tao. Mas maganda talaga pag maliit lang mga kamukil, kasi nung umabot ng forty, no, yung aking kasama noon, mas maliit, mas maliit yung matatapos sa isang araw. O ito, tatlong tao lang, napakalaki na nang natapos, no. O, sa isang araw kanina, ito tinrabaho namin, nagbubuhos pa kami dyan sa pinaka-puting natin. Tapos ngayon, na, nakapag-pile na kami dito. Ayan o. So yung isa kong kasama nag-pile dito, tinulungan muna namin yung uh, pagbubuhos ng puting, tie beam. Tapos nung nag-pile na siya na lang isa. Tapos ako din dito sa pinaka-safety, nag-pile. Tapos yung isa namin kasama, siya yung tagahalo, no? Tagahakot ng hollow blocks. O bukas, uh, pupurmahan muna to. <coughs> Excuse me. Pupurmahan, tapos mapurmahan, umpisa yung pagpa-plastering. So may magpa-pile din dito. Tamang-tama, mga alas alauna, pag-resume sa trabaho, tatanggalin yung porma, pwede nang plasteran kaagad. Tapos pagkahapon, kung may oras pa, apply ng waterproofing. Apply ng waterproofing para sa Biyernes talaga. Yung target naming maploringan, maploringan siya. So sa next week, umpisa na yung paggagawa talaga namin ng C R, tapos pagpapataas nitong pader na to. O, kasali na next week yung palitada. Yung palitada nito, madali lang to, no? Kasi kung napapansin nyo, matuwid yung ating pagka-pile. So yung advantage natin makukuha kapag maayos yung pagka-pile natin, uh, hindi masyadong magastos sa pagpapalitada. Yun po yung uh, advantage na makukuha natin dyan. Ayun lang mga kamukila, yung ating trabaho, no? Ayan na siya, unti-unti nang naibalik. So yung pinakamahirap lang dinanas namin dito mga kamukil, yung paghuhukay. Yun lang yung pinakamahirap na dinanas namin dito. Imagine yung hinukay namin, no? Ayan. Tapos sinira pa namin yung pader. Pati dito may mga hukay pa. So ngayon, unti-unti na siya napurma. O, pagkatapos nito, sabi ng ating kliyente, uh, doon na naman, no? Papatrabaho na naman siya. So yun yung pinakamalaki. Tapos yung pinaka ano niya, lahat ng mga poste tatanggalin, papalitan ng bago. Okay, thank you mga kamukil. Uwi na tayo, no? Kasi masama na yung panahon, no? Yan nakikita nyo. Thank you, maraming salamat pag-share yung ating video mga kamukil, no? Sana'y uh, magawa nyo ma-share yung ating mga video para makikita din ng ating mga kababayan na gusto magpagawa ng bahay, kahit papano uh, makakuha din sila ng idea. Oh, maraming salamat, no? Shout out sa inyo lahat. Thank you.